Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang mga pinakaimportanteng balita pagdating sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas at defense cooperation ng Pilipinas. At ngayong araw, may napakalaking balita tayong dapat ipagmalaki, isang milestone hindi lang para sa industriya ng shipbuilding, kundi para sa buong bansa. Proudly made in the Philippines, ang kauna-unahang methanol-powered Kamsarmax bulk carrier sa buong mundo, ay ginawa at inilunsad dito mismo sa Balamban, Cebu. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Noong Abril taong 2025, inilunsad ng Tsuneishi Heavy Industries, Cebu, ang barkong may codename na SC-443. Isa itong 81,200 ton Kamsarmax bulk carrier, pero hindi lang basta-basta barko ito. Ito ang unang methanol-powered na Kamsarmax sa buong mundo. Ibig sabihin, hindi lang ito isang barkong pangkalakal, isa itong simbolo ng makabagong teknolohiya, sustainability, at world-class na engineering na gawa mismo sa Pilipinas. Ang shipyard kung saan ito ginawa ay matatagpuan sa West Cebu Industrial Estate sa Balamban, isang bayan sa kanlurang bahagi ng lalawigan ng Cebu. Kilala ang lugar na ito bilang isa sa mga pinakaaktibong shipbuilding hub sa Southeast Asia, at ngayon, pinatunayan na kayang gumawa ng world-first innovation. So bakit malaking bagay ito? Simple, ito ay isang game changer sa maritime industry. Ang paggamit ng methanol bilang fuel ay isang malaking hakbang sa pagbabawas ng greenhouse gas emissions. Ayon sa Tsuneishi, ang barkong ito ay kayang magbawas ng 10% carbon dioxide, CO, magbawas ng 80% nitrogen oxides, NO, at halos 99% sulfur oxides, SO, kumpara sa mga karaniwang diesel-powered na barko. Napakahalaga nito sa panahong kailangang-kailangan natin ng mga solusyon para sa climate change at environmental sustainability. Ang methanol ay mas malinis, mas efficient, at mas environment-friendly kumpara sa traditional marine fuels. At isipin mo, ito ay gawa hindi sa Japan, hindi sa Korea, kundi dito mismo sa ating bansa, sa Cebu. Ang Tsuneishi Heavy Industries, Cebu, na isang subsidiary ng Japanese Tsuneishi Shipbuilding, ay matagal ng bahagi ng industriyang pandagat sa Pilipinas. Simula pa noong 1994, gumagawa na sila ng iba't ibang klase ng barko tulad ng bulk carriers, tankers, at container ships.
Sa ngayon, ang kanilang Balamban facility ay isa sa pinakamalaki sa buong bansa, may libo-libong Pilipinong empleyado, at patuloy na nagbibigay ng oportunidad para sa mga Filipino engineers, welders, fabricators, at iba pang skilled workers. Ang pagbuo ng SC-443 ay patunay na world-class ang talento ng mga Pilipino, at kaya nating makipagsabayan sa mga global shipbuilding powers. Ngayon, pag-usapan natin ang methanol bilang fuel. Ang methanol ay isang clean-burning alcohol-based fuel na kayang gamitin ng mga marine engines na may konting modifications. Mas ligtas ito iimbak, hindi kasing explosive ng LNG, at mas madali i-handle. Isa pa, ang methanol ay pwedeng gawin mula sa renewable sources, gaya ng biomass at carbon capture, kaya swak ito sa green energy goals ng mga bansa. Sa pagtaas ng demand para sa low-emission shipping, ang ganitong klase ng barko ay magiging standard sa hinaharap. At dahil nauna na ang Pilipinas sa paggawa ng ganitong vessel, tayo ngayon ay nasa unahan ng global innovation curve. Ayon sa ulat, ang barkong SC-443 ay nakatakdang i-deploy sa January 2026. Hindi pa natin alam ang eksaktong ruta o kumpanya na mag-ooperate nito, pero isang bagay ang malinaw, ito ay magiging flagship vessel ng methanol-powered shipping. At dahil gawa ito sa Pilipinas, maaaring magbukas ito ng mas maraming orders at contracts mula sa ibang bansa. Maaari rin itong maging inspirasyon para sa mga susunod pang barko na lalong magpapatibay sa posisyon ng Pilipinas bilang isa sa mga pinakamahuhusay sa mundo pagdating sa shipbuilding. At hindi lang yan, ang tagumpay ng SC-443 ay maaaring magsilbing blueprint para sa susunod na dekada ng green maritime technology. Sa panahon ngayon, kung saan maraming bansa ang humaharap sa pressure na magbawas ng carbon emissions, ang ganitong klaseng barko ay siguradong magiging global standard. Ang tanong ngayon, handa ba ang Pilipinas na maging global supplier ng green ships? Ang sagot, oo, kung patuloy nating susuportahan ang industriya. Pero may mga hamon din tayong kailangang paghandaan. Kabilang narito ang pagsasanay ng mas maraming Filipino shipbuilding engineers sa larangan ng methanol and alternative fuel systems. Pag-develop ng local supply chains para sa mga essential components, tulad ng dual fuel engines at emission control systems. Pagkakaroon ng government support sa research and development ng maritime green technology. Kung maisasakatuparan ang mga ito, hindi malabong ang Pilipinas ay maging leader sa Southeast Asia pagdating sa green maritime manufacturing.
Sa ngayon, karamihan ng ganitong teknolohiya ay nanggagaling sa Europe, Japan, at Korea, pero sa tulong ng mga proyekto gaya ng SC-443, nagkakaroon na tayo ng lehitimong boses sa global shipbuilding conversation. Dagdag pa dyan, ang environmental impact ng SC-443 ay hindi lang para sa shipping industry. Sa mas malaking pananaw, ito ay tumutulong sa pagtupad ng mga global targets para sa 2050 carbon neutrality goals. Habang lumalaki ang volume ng international trade, lalong lumalaki rin ang role ng eco-friendly vessels para mabawasan ang emissions sa mga karagatan. At kung titingnan natin ang global market, napakalaki ng demand. Sa ulat ng International Maritime Organization, IMO, mahigit 60,000 commercial ships ang kasalukuyang bumibiyahe sa buong mundo. Kung kahit kalahati lang niyan ay mag-shift sa methanol or other low-emission fuels, bilyon-bilyong dolyar ang posibleng pumasok sa industriya. So imagine, kung kahit 5% lang ng mga future green ships ay manggaling sa Pilipinas, malaking boost na ito sa ating GDP, employment, at international standing. Kaya habang ang SC-443 ay isang prototype sa kasalukuyan, ito rin ay isang simbolo ng potential ng bansa sa global green economy. Ang mga ganitong proyekto ay may domino effect sa ating lokal na ekonomiya. Mas maraming trabaho para sa mga Pinoy. Mas maraming oportunidad para sa mga lokal na supplier at contractor. At higit sa lahat, mas pinapatibay ang reputasyon ng Pilipinas bilang global industrial player. Hindi lang ito usapin ng teknolohiya, ito rin ay usapin ng pambansang dangal. Kapag sinabing gawa sa Pilipinas, hindi na ito basta quality, ito na rin ay cutting-edge innovation. Mga kababayan, sa panahon kung saan madalas nating naririnig ang mga balita ng krisis, gulo, at kakulangan, ang balitang ito ay isang sinag ng pag-asa. Ang SC-443 ay hindi lang barko, ito ay simbolo ng kakayahan, katalinuhan, at kagalingan ng Pilipino. Kaya suportahan natin ang mga ganitong proyekto. E-share ang video na ito at ipakita sa buong mundo. Kaya ng Pilipino, gawa ng Pilipino, para sa mundo. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-comment sa inyong opinyon sa makasaysayang achievement na ito. Hanggang sa muli, ito ang inyong lingkod, at ito ang channel kung saan binibigyang pansin ang mga kwento ng tagumpay at dangal ng bayan. Mabuhay ang Pilipinas!